Concrete with ice temperature test. At update tayo sa may open canal.
Mapapansin nyo yan, yari-yari na.
Kasama ang update natin sa may CALAX Silang Biga Interchange. Ayan.
Yan si Oliver Dapugi.
What?
Oh no! Hello guys! Yan, update tayo dito sa may open canal. At nadadaanan na yung lugar dito sa may malapit sa may shed. Tayo ngayon ay driver muna dito sa QC. At pagsasampol tayo mamaya. At mag-update din tayo sa may Silang Biga Interchange. Yan. Mamaya punta natin yan pagkatapos namin dito.
Sa Georgetown, mag-site visit.
At kami ngayon ay magsa-site visit muna sa may bubuhusan namin isa. At ngayon, Georgetown.
Georgetown.
Sa site visit muna kami doon guys. At ito yung dadaanan. Ito guys yung sinasabi ko sa inyo na ngayon ay pwede nang madaanan. Yan. Yung nasa gitna na yan. Yan o, kung makita nyo may truck. Ayan o, lusot na. Pero dahil tayo palabas, dito muna ang natin sa lugar na ito. Yun. Yan. Kung mapapansin nyo yan, yaring-yari na. Dinadaanan na guys yung dating merong construction supply dito sa kabahay. Ayos na ayos na. At itong lugar namang itong isang pupuntahan natin ngayon, yung sinarado. Tingnan natin kung makakadaan na tayo dito. Baka hindi pa eh.
Doon tayo dadaan sa kuwan. Ano ba yung binuhusan natin? Green Gate?
Doon daw pala kami dadaan sa may Green Gate. Dahil nando doon pala yung bubusan.
Kaya tsaka,
Guys, yan yung isang binubusan namin na CALAX. Yan guys, nasa may tulay na yan. Karugtong po yan ng CALAX dito sa may Gentri. Malapit lang po yan dito sa may LTO. Yan. Kung makikita nyo, may arko dito. Welcome Imus! Ayun, no? Dito tayo. Malapit na tayo sa LTO.
Yan o. Yan guys, yung LTO sa kanan. At kung mapansin nyo guys, itong daan na ito. Yung dati natin pinakita sa inyo. Yan, yung do not enter na yan guys. Hanggang ngayon guys ay do not enter pa din yan. Kaya tayo ay kakaliwa. Kung pwede lang makapasok dyan ay yung galing ng Malagasang palabas ng Gentry. Yan. Yan lang po ang po pwedeng makalabas. Kung kayo po ay papasok dyan, yan, nakita nyo si Sir. Shout out, Sir. Hulihin kayo niyan. Pagka kayo ay nagpumili. Dito kaya tayo dadaan sa lugar na ito. Ayun, no. At tapos, kung maliit naman ang sasakyan nyo, pwede kayo dito sa may Green Gate. Doon na kayo dumaan sa may Green Gate para mabilis. Katulad ng aming takbo para mabilis. Yun, no? Napakaganda ng view. May palayan. Ito guys, yung Green Gate. Dito tayo dadaan. Ayan, no? Yung mga truck ay bawal dumaan dito sa close ban. Mapansin niyo naman. Diyan sa traffic advisory. Close ban. Truck no entry. Dahil tayo ay pick up. Pwede tayo dito. Maliit lang tayo eh. Ayun, no. Ganda ng ating paglulusong dito. Pagkalabas pa natin dito sa tayo. Kaliwa. Ayan guys.
At ito nga pala ang eksena sa aming pagsa-site visit.
Ito yung galing ng Sarignaya. Pag diyan kayo dumaan. Yan yung Alfamart, Istana. Bago sumapit niya ng Istana na yan. Ito yung daan. Ito yung dito kayo papasok guys sa loob na ito. Maliit na sasakyan lang. Ito ang Silverstone, di kita sa labas ang pangalan dahil nasa kaliwa ang pangalan. Doon nakadikit. Ayun. Yan na. Ito yung barracks. Yan yung court. Paglampas nyo sa court. Ito. Yan. Ito yung bubusan. Yan, dito. Dito ang daan. Ito yung lugar na ito. Yan. Pag nakita niyo yan, yan ang barracks. Dito lusong.
Ito yung bubusan dito. Yan. Yan, lugar na yan. Sa may tabing ilog. Itong kaliwa, ito yung binubuhusan na 888.
At ito na nga guys, pagkagaling namin doon sa may site na yon, ng site visit, diretso kami dito sa may CALAX Silang Interchange. Yan. At ito yung mga ginagawa pa rin dito. Kung mapapansin nyo, yung mahaba na yan, yan yung pinaglalagyan at dyan ginagawa yung mga girder ng tulay. Yan. At yung lugar na yan ay dati nang nagawa o nagawa na at nailagay na doon sa mga tulay na ginagawa dito sa may CALAX Silang. At yan ay lalagyan uli ng mga bagong girder. Yan, bisitahin natin yung mga girder dyan na ginagawa. Yan. At ito na nga yon, yung mga girder na yon. Yan, kung mapapansin nyo, may skeleton girder o wala pa siyang forma. Nilalagyan pa lang siya ng mga bakal, kaya skeleton pa siya. At yung bubuhusan natin ay yung may forma na iyon na mahaba, may hagdan. Yan. Yan, yung ibabaw na yan. Yan po yung bubuhusan natin ngayon dito na girder. Yun, no? At meron silang reserba na sa susunod ay bubuhusan pa rin yan. Yan po yung mga inilalagay sa ilalim ng tulay o yung ipinapatong doon sa mga poste. At doon nagbubuhos pagkatapos maipatong para mas maging matibay yung ating mga tulay na dinadaanan. Iyan, no? At shout out nga pala sa ating mga engineer na kasama dito at sa mga construction worker na Layton. Ayan, no? Guys, ito nga pala yung lugar kung saan kami pumapasok. Yan. At yung kabila niyan, yung may natapos na na mga tulay pa. Ito nga palang lugar na ito guys, kung mapansin nyo, ay parang isang pasirkel. Yan. Yang lugar na yan ay parang pabilog. Tapos may forma ng daan dito sa loob. Yan. At yan nga yung Silang Highway. Yan lugar na yan, yung labas na yan. Ayan. Sa mga susunod na mga buwan, maaari pong i-close na yan. Yang lugar na yan. Yan nasa may labas na yan. At ito pong nasa may loob na ito, yan, itong loob na ito ay gagawin pong daan. Yan, yan lugar na ito. Dito po padadaanin yung mga sasakyan. Yan. At ito po ay magiging temporary alternate route dito sa may silang. Kapag ka po natapos yung right of way dito sa may lugar na ito. Yan. Palabas po din yan ng highway. At kung mapansin nyo, itong lugar na po na ito ay malapad. Kasing lapad po rin ito ng kalsada dyan sa may labas na highway. Yan. Malawak din ang lugar na ito. At kung matanong nyo kung ano yung gagawin, bakit haharangan yung daan na yan. Kung napanood nyo po ang aking vlog dun sa may Governor's Drive, yan, ganun-ganon din po ang gagawin dito. Yun. At kung paano po ginawa yung nasa may Governor's Drive Highway, yan. Ganon-ganon din po ang gagawin dito na paghuhukay. Yan. Lalagyan din po ito ng daan sa ilalim at manggagaling po doon sa kabila. Mamaya pakita ko sa inyo yung nasa may loob pagka kami ay nanggaling sa loob, kung nasan ba yung dadaanan. Yan. Pero itong lugar na ito, yan yung may truck na yan mismo. Diyan po dadaan yung huhukayin papunta rito sa lugar na ito. Yan. At patawid dito sa may papuntang toll gate dito po sa may kabila. Yan. May toll gate na rin po kasi dito sa loob. Mamaya pakita ko rin sa inyo yung toll gate na nandito dito sa may loob na ito. Bukod pa po yung nasa may labas na natapos na na interchange. Yan. Pakita rin natin yan mamaya. At ito nga pala yung pagbubuhos. Yan o. Habang nagsisimula sa pagbubuhos dito. Yan, ganyan po. At ganyan pa rin karaming girder yung gagawin sa lugar na ito. Yan. Ibig sabihin lang, napakarami pang tulay na gagawin bago makarating sa may Governor's Drive Highway papuntang Gentri at papuntang Cavitex. Yan. Yan po yung area. At nandito po yung sinasabi ko sa inyong toll gate. Yan, no? May yari na po yung isang toll gate dito sa loob. Yan. Bot na lang po ang kailangan dyan, saka yung kalsada. Yan.
Iyan po siya. Yan. Ganyan na siyang kaganda. Yan. Pagka natapos yung hukayin yung may labas ng silang na iyon, ganyan. At dyan po sila dadaan sa lugar na yan. At ito ang papasok ng Silang Interchange. Ito po yung toll gate. Yan. May mga binubuhusan pa rin kaming kaunti-kaunti dyan, katulad ng mga ito. Yan. Shout out sa mga tropahang gumagawa dito. Yan. At ito po yung toll gate. Yan. Pagpasok nyo dyan sa may silang, ito po yung lugar kung saan papunta ang kalsada ay sa Nuvali, dyan sa Santa Rosa at palabas ng Alabang. Yan, sa lugar na yan. At yan po yung toll gate. Yan, no. At kung mapansin nyo naman, napakalawak dito. Yan, no. May naka-signboard dyan. To Laguna. Ayun, no. At talagang napakaganda na dito. Yan, no. Kahit pala merong RFID, meron pa rin naman palang tao na nasa gitna. Yan. Para siguro yun sa mga walang RFID pa. Yun, no. Ito naman yung lugar kung saan dito sa may kabila na gagawin pa. Yan. Kung mapansin nyo, ito yung pinaka may bakod niya eh, itong lugar na ito. Yan, yan. Kung mapansin nyo, yan ang bakod. Yan. At kami ay sumilip lang po sa lugar na ito. At ito yung papuntang may tulay. Yan. Yang may tulay na iyan, dyan dumadaan yung papuntang, kung mapansin nyo, yung kanan na yon, yun. Yung pinasukan ng mga van na yon. Yan po yung daan papuntang Laguna. Yan. At yan po ay merong tulay. At sa ilalim po niyan ay merong ginagawa. Ayan. Pakita ko sa inyo yung ginagawa sa ilalim. Baba muna tayo dito sa ating sasakyan at puntahan natin yan.
Yan. Yan po yung tulay. Yan. Kung mapapansin nyo, finish na finish na yan. At alam naman natin na dinadaanan. At mapansin nyo yan, yung kalsada, yung kalakihan ng kalsada niyan ay patumbok papunta sa ilalim ng tulay. Pero hindi pa po yari. Yan. Yan yung isa sa mga ginagawa sa ilalim ng tulay na yan. Yan. At yan po ay dire-diretso, uhukayin palabas doon sa may highway. Yan. Labas tayo. Ayan. Itong lugar po na ito, yung palabas dito sa may highway ng Silang. Yan. Itong lugar na ito. At ito po yung dadaanan ng patawid sa lugar dito sa kabila, yung may pinagbubuhusan namin ng girder kanina. Yan. Ito pong lugar na ito ay huhukayin din pailalim. Siyempre, pailalim. Yan, yung lugar na yan. At yung lugar nga po na nasa may itaas nito at sa may baba ay haharangan. Dahil ang lugar na ito ay huhukayin, patawid naman dito sa kabila na ito. Yun. Yan guys. At sa susunod kong update guys, maaaring ganito na rin sila. Yan, sa mga susunod na pagbalik natin dito pag nag-update. Salamat nga pala sa inyong panonood. At thank you sa mga laging nag-aabang ng aking video. At huwag nyo rin kalimutan ang mag-subscribe at i-like ang video. At pwede nyo rin itong i-share. Yan. Thank you!